Ating balikan ang kaso ni Simran Dubey. Noong ika-5 ng Setyembre, 2017, at mga bandang alas 7 ng gabi, isang lalaki ang dumating upang isara ang isang templo sa lungsod ng Panipat. Ang Panipat ay isang lungsod sa India, isa sa pinakamayamang estado sa Haryana. Gayunpaman, habang siya ay nag-aayos sa bawat kwarto isa-isa, natagpuan niya ang isang kwarto kung saan nakita niya ang bangkay ng isang babae. Sa pagkakita sa bangkay ng babae, tila nabuhusan ng asido sa kanyang mukha, bagay na mayroong gumawa ng krimen na yon. Ang lalaki ay lubos na naguluhan, kaya't agad niyang tinawagan ang pulisya. Nang dumating ang pulisya sa lugar ng krimen, kaagad nilang nalaman na ang pumatay ay nagpahirap sa mukha ng biktima upang hindi ito makilala. Sa kabilang banda, ang kaso na ito ay lubos na kakaiba para sa pulisya dahil ang ganitong krimen sa isang sagradong lugar tulad ng templo ay napakabihira. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video. Gayunpaman, ang pumatay na nagpahirap sa mukha ng biktima ay lubhang matalino kaya't nadama ng pulisya na maaaring maging napakahirap na makahanap ng ebidensya tungkol sa biktima at sa akusado sa kaso na iyon. Ngunit nagulat ang pulisya nang matagpuan nila ang isang ID card na nauugnay sa isang babae na may pangalang Jyoti malapit sa bangkay. Kasama dito ang isang Aadhaar card, isang college ID, at isang cellphone. Sa pamamagitan ng Aadhaar card sa India, natukoy ang address ni Jyoti. Dagdag pa rito, natuklasan din ng pulisya mula sa college ID ni Jyoti na siya ay isang mag-aaral sa ikatlong taon ng Bachelor of Arts. Sa mga dokumentong iyon, nakumpirma ng pulisya na ang bangkay ay talagang kay Jyoti. Samantala, ang mga dokumento ng pagkakakilanlan, nakakuha ang pulisya ng numero ng contact ng isa sa mga kamag-anak ni Jyoti mula sa kanyang cellphone at ipinaalam sa pamilya ang sitwasyon. Nang dumating ang pamilya ni Jyoti sa lugar na ibinigay ng pulisya, at nang makita ng ama ni Jyoti ang bangkay na nakahiga sa templo, hindi napigilang umiyak dahil ito ay ang kanyang anak. Bagamat ang mukha ni Jyoti ay lubusang nasunog, nakilala pa rin ito ng kanyang mga magulang sa pamamagitan ng suot, taas ng buhok, at iba pang mga bagay na natagpuan sa lugar ng insidente. Pagkatapos matukoy ang bangkay, ipinadala ito ng pulisya sa ospital para sa postmortem na pagsusuri. Samantala, sa panahon ng prosesong iyon, kumuha ang pulisya ng ilang mga larawan ng bangkay ni Jyoti sa lugar ng krimen upang maging kapaki-pakinabang ito sa karagdagang investigasyon. Nakatala naman ang pulisya ng kaso ng pagpatay kay Jyoti. Pagkatapos ng postmortem na pagsusuri noong ika-6 ng Setyembre, ibinigay ng pulisya ang bangkay ni Jyoti sa kanyang pamilya. Sa bigat ng kanilang mga puso, nilibing ng pamilya ni Jyoti ang kanilang anak. Sa buong pangyayari noong ika-5 ng Setyembre, isang kaso pa ang tumawag ng pansin ng pulisya ng Panipat, ang pagkawala ng isang babae na may pangalang Simran Dubey. Sa panahong iyon, Nagulat ang pulisya nang malaman nilang pareho sina Simran at Jyoti na nag-aaral sa parehong kolehiyo at parehong nawawala mula noong ika-5 ng Setyembre. Habang natagpuan na ang bangkay ni Jyoti, walang impormasyon pa rin tungkol kay Simran. Sa pagtanggap ng balita ng pagpatay kay Jyoti, ang pamilya ni Simran ay nag-alala. Noong ika-7 ng Setyembre, pumunta ang ama ni Simran na si Alok Dubey sa istasyon ng pulisya upang makakuha ng update sa kaso ng nawawalang anak na babae. Nakita nila ang ilang mga pulis na nag-uusap tungkol sa kaso ni Jyoti sa istasyon sa panahong iyon. Sa oras na iyon, ipinakita ng isang pulis sa kanya ang larawan ng bangkay ni Jyoti na kuha ng pulisya sa lugar ng krimen. Ngunit maingat na sinuri ni Alok ang larawan ng bangkay ni Jyoti. Sa sandaling iyon, tinanong siya ng isang pulis kung bakit niya masyadong pinagmamasdan ang larawang ni Jyoti. Bilang sagot, sinabi ng ama ni Simran na tila ito ay maaaring ang kanyang anak na babae. Sa pagkakarinig nito, nagulat rin ang mga pulis at sinabi rin nila, "Ano ba ang sinasabi mo? Paano nangyari yon?" Bilang tugon dito, sinabi rin ni Alok na bagamat hindi niya nakikita si Simran na nagsusuot ng mga damit na iyon, pakiramdam niya ito ay maaaring ang kanyang anak na babae. Nagulat ang lahat ng pulis sa istasyon sapagkat kung totoo ang sinasabi ng ama ni Simran, magdudulot ito ng malaking ingay. Pagkatapos, pinanghinaan ng loob ang mga pulis kay Alok at ipinauwi siya. Sa kabilang banda, hindi sinabi ng mga pulis sa pamilya ni Jyoti tungkol dito at nag-isip na lutasin ang issue ng palihim. Nakakuha ang pulisya ng mga detalye ng tawag mula sa number ni Jyoti na nagpapakita na huli itong nakipag-usap sa isang lalaki na may pangalang Krishna. Gayunpaman, mula sa mga detalye ng tawag, natuklasan din na madalas na nakikipag-usap si Jyoti sa lalaking ito araw-araw. Nang makita ito ng pulisya, agad silang pumunta sa bahay ni Jyoti at tinanong ang kanyang ama tungkol kay Krishna. Ang tanging alam lamang ng ama ni Jyoti ay magkaibigan sila ng kanilang anak at kilala na nila ang isa't isa ng ilang buwan. Gayunpaman, may isang bagay na tila kakaiba sa ama ni Jyoti. Bagamat malapit na kaibigan ni Jyoti si Krishna, hindi ito dumalo sa kanyang libing. Nang marinig ito ng pulisya, nagduda sila kay Krishna. Ang kanilang teorya ay maaaring si Krishna ang pumatay kay Jyoti at hindi pa dumalo sa libing ng kanyang malapit na kaibigan dahil baka natatakot na mahuli. Sa pagduda ng pulisya kay Krishna, pumunta sila sa kanyang bahay. Gayunpaman, may natuklasan sila doon. Lumabas ang mga kamag-anak ni Krishna sa bahay at nagsabing tumakas ito mula sa bahay na may dalang 135,000 Rupees mula pa noong ika-5 ng Setyembre. Sa pagkakarinig nito, mas lalo pang nadagdagan ang pagdududa ng pulisya kay Krishna. Bukod dito, natuklasan din ng pulisya na baka hindi mag-isang tumakas si Krishna dala ang pera. Baka si Simran ay kasama niya sa oras na iyon. Matapos ang balitang ito, nagkaroon ng pagdududa laban kay Simran bilang posibleng kasama rin sa pagpatay kay Jyoti. Kaya't ipinaskil ng pulisya ang mga larawan ng dalawa sa lokal na pahayagan at inanunsyo ang pabuya para sa sinumang magbibigay ng impormasyon tungkol sa kanila. Nang malaman ni Alok Dubey, ang ama ni Simran, ay pumunta agad sa istasyon ng pulisya at nagsumite ng ulat laban kay Krishna para sa pagdukot kay Simran. Sinabi ni Alok na anumang paratang laban sa pagkatao ng kanyang anak ay lubusang mali. Gayunpaman, pagkatapos nito, ang atensyon ng pulisya ay nakatuon sa paghahanap kay Krishna at Simran. Sa panahong iyon, sinusubukan din ng pulisya na subaybayan ang mga smartphone nina Krishna at Simran, ngunit dahil pareho ang kanilang mga cellphone ay nakapatay, hindi mahanap ang kanilang lokasyon. Gayunpaman, pagkatapos maghintay ng ilang sandali, binuksan ni Krishna ang kanyang cellphone at na-trace ang kanyang lokasyon sa magandang lungsod ng Shimla sa India. Kaagad namang nagtungo ang isang team ng pulisya patungong Shimla. Pagdating sa Shimla, kasama ang tulong ng lokal na pulisya, nagsimula silang maghanap sa lahat ng mga hotel sa Shimla. Sa panahong iyon, daan-daang mga hotel ang kanilang sinuri, ngunit naging mapanuri ang pulisya matapos tingnan ang rehistro ng isang hotel. Sa katunayan, walang sinumang nag-check-in sa hotel na iyon sa pangalang Krishna at Simran. Ngunit napansin ng pulisya ang dalawang pangalan na ang address ay sa lugar ng Panipat. Pagkatapos nito, agad na pumunta ang pulisya sa labas ng kanilang silid sa hotel at kumatok sa pinto, ngunit nagulat ang mga pulis dahil ang nagbukas ng pinto ay si Jyoti, at naroon si Krishna sa kama. Lumilitaw na ang kaso ng babaeng namatay ay hindi si Jyoti, na huling pinangalanan ng pamilya ni Jyoti, kundi ay ibang tao. Pareho silang nagbigay ng pekeng pangalan na Sham at Radha sa hotel reception upang maiwasan na mahuli sila ng pulisya. Ngunit ang pagkakamali nila ay hindi nila binago ang kanilang address, kaya natukoy sila ng pulisya. Ngayon, mayroon ng dalawang tanong ang pulisya. Una, kung buhay si Jyoti, sino nga ba ang babae na namatay at binuhusan ng asido? At bakit sinabi ng pamilya ni Jyoti na anak nila ang namatay? At pangalawa, hindi pa rin alam ng pulisya kung nasaan si Simran. Ngunit ngayon dala na ng pulisya si Krishna at Jyoti patungong Panipat. Sa istasyon ng pulisya, tinawag ang ama ni Jyoti at sa pagkakita kay Jyoti na buhay sa harap niya, nawalan siya ng lakas sa kanyang mga paa. Sa puntong iyon, Ang kaso ay naging napakalabo, kaya't ipinakilala sila ng pulisya sa korte para sa detalyadong pagtatanong at pagtitipon ng ebidensya. Mula roon, nakuha ng pulisya ang 4 na araw na pananatili para kina Jyoti at Krishna. Pagkatapos nito, nagsimula ang proseso ng pagtatanong ng maigting. Agad pagkatapos nilang magsimula, sinimulan nilang ibahagi sa pulisya ang isang kwento na kung paano nangyari ang krimen. Sa katunayan, ang pangunahing layunin ng NSS na kumakatawan sa National Service Scheme ay upang paunlarin ang personalidad at karakter ng mga mag-aaral at kabataan sa pamamagitan ng boluntaryong komunidad na serbisyo. Madali namang naging magkaibigan si Jyoti at Simran dahil pareho silang miyembro ng NSS. Dagdag pa, sila ay parehong nakilala si Krishna sa isang NSS camp. Sa panahong iyon, si Jyoti ay na-inlove sa pag-ibig kay Krishna sa unang pagkakataon, at madali ring nalaman ni Krishna ang tungkol dito. Pagkatapos, nagsimula silang magkita ng madalas. Sila ay nagmamahalan, ngunit may suliranin, magkaibang lahi sina Jyoti at Krishna. Alam ni Jyoti na hindi papayag ang kanyang pamilya sa kanilang pag-iisang dibdib, at umabot na sa puntong hindi na nila kayang mabuhay nang wala ang isa't isa. Dahil dito, nagplano si Krishna na magtanan at magpapakasal sila. Ngunit hindi sumang-ayon si Jyoti sa plano ni Krishna. Alam niyang kung tatakasan ang mga pamilya nila, magdudulot ito ng kahihiyan sa kanyang pamilya at sa lipunan. Pagkatapos nito, nagsimulang mag-isip ng ideya ang dalawa na magbibigay sa kanila ng pagkakataon na magsama habang buhay. Isang ideya ang biglang pumasok sa kanilang isipan, kung gagawin nilang tila sila ay nawala at naging dalawang malamig na bangkay. Kapag nagawang patunayan sa mga tao na sina Krishna at Jyoti ay patay na, pwede nilang sabihin na ang dalawang magkasintahan ay mamumuhay ng magkasama sa ibang lugar. Gayunpaman, ang taas, katawan, at hairstyle ni Simran ay katulad ni Jyoti, kaya si Simran ang napili nila ng kanilang unang biktima. Sinimulan ni Krishna ang pangalawang biktima, kung saan nakita niya ang kanyang kaibigang si Mangit na halos kamukha ni Krishna ng kaunti. Pagkatapos nito, sinabi ni Jyoti kay Simran na sila ay inimbita sa ensayo ng isang dula na gaganapin sa kolehiyo. Samantala, tinawagan din ni Krishna si Mangit sa templo sa ilalim ng preteksto ng isang NSS camp at sinabi sa kanya na maaaring dumating ang ilang matatandang military officers doon na pwedeng makipagpulong. Ngunit sa panahong iyon, nagkaroon ng part-time job si Mangit sa kanyang eskwelahan, kaya't kailangan niyang bumalik sa eskwelahan. Dahil dumating na si Simran sa templo sa paninindigan ni Jyoti, agad na binigyan ng malamig na inumin si Simran kung saan may halo itong mga sleeping pills. Matapos ang ilang sandali, nahimatay si Simran at pagkatapos ay walang awa na sinakal ni Krishna si Simran at pinatay. Pagkatapos nito, binihisan ni Jyoti ang katawan ni Simran ng kanyang mga damit.
at pagkatapos ay binihusan ng asido sa kanyang mukha upang burahin ang kanyang pagkakakilanlan. Bukod dito, iniwan ni Jyoti ang kanyang ID card ng kolehiyo, Aadhaar card, at cellphone malapit sa bangkay ni Simran. Ito ay upang kung sakaling makita ng pulisya ang bangkay, para maaaring isipin nilang si Jyoti ang namatay. Pagkatapos nito, sina Krishna at Jyoti ay naghintay kay Mangit ng mahabang oras, ngunit hindi ito dumating sa templo dahil may trabaho siya sa eskwelahan. Pagkatapos nito, umalis sina Krishna at Jyoti sa kanilang lungsod at pumunta sa lungsod ng Chandigarh na mga 100 milya mula sa Panipat. Gayunpaman, hindi sila nanatili sa Chandigarh ng matagal at sumakay sila ng bus papuntang lungsod ng Shimla na may 70 milya mula sa Chandigarh. Dito sila kumuha ng kwarto sa isang hotel na may pangalang Royal Hotel. Ngunit hindi nila alam na sinusundan na sila ng pulisya. Ngunit nang sa wakas ay makita sila ng pulisya, nagulat din sila kung paano sila nahuli ng pulisya ng mabilis. Subalit pagkatapos lumabas ang buong kwento, naging malinaw ang lahat. Ang pamilya ni Simran ay nalungkot ng lubusan dahil sa pagkamatay ng kanilang anak. Pinatay ito ng dalawang walang pusong magkasintahan para sa kanilang sariling pakinabang. Hindi man lang nila nagawang gawin ang mga huling karapatan ng kanilang anak. Ngunit noong ika-7 ng Setyembre, nakilala ni Alok Dubey na si Simran nga ang bangkay na natagpuan sa templo dahil sa hikaw sa tenga at ang bracelet sa kamay ng bangkay. Hindi alam ng pulisya na si Simran ang biktima, na buong akala nila ay si Jyoti. Sa postmortem ng bangkay ni Simran, nakakuha ang mga forensic expert ng ilang sampol. Pagkatapos nang kunan ng dugo ang mga magulang ni Simran, tumugma ang DNA sa natagpuang bangkay. Natuklasan rin ng pulisya na ang pekeng dokumento na ginamit ni Krishna at Jyoti sa Shimla Hotel ay ibinigay kay Krishna ng isa sa kanyang mga kaibigan. Matapos ang pag-amin na iyon, inaresto rin ng pulisya ang kaibigan ni Krishna. Ipinakita ng pulisya na si Krishna at Jyoti sa hukuman, at sila'y ipinadala sa bilangguan. Samantala, patuloy ang paglilitis ng kaso. Noong taong 2020, namatay si Krishna sa bilangguan dahil sa sakit. Sa panahong iyon, ibinigay ang testimonya ng 26 na tao sa hukuman. Sa wakas, noong ika-28 ng Marso, 2023, hinatulan ng hukuman si Jyoti ng habang buhay na pagkabilanggo dahil sa pagpatay kay Simran. Matapos ang hatol na yon, sinabi ni Osha Dubey, ang ina ni Simran, "Ngayon, nagkaroon ng katarungan ang aking anak, walang kasalanan ang aking anak, wala siyang kaalam-alam sa pagtatraidor sa kanya. Ngunit ngayon, lubos akong masaya dahil ang pumatay sa aking anak ay nahatulan ng habang buhay na pagkabilanggo." Sa kaso ni Mangit, swerte niya at nakaligtas siya mula kay Krishna at Jyoti. Ngunit tila ang pinakamalas sa lahat ay si Krishna mismo, na namatay sa bilangguan dahil sa sakit. Sa ngayon, natapos na ang kaso ng pagpatay kay Simran Dubey. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.